Karera ng mga karabaw. <laughs> Kasalukuyang sinasagawa at ang prize ay tumataginting na 20 mil sa first prize. Sige, AryaLea, i-arya mo na yan.
Ayan, at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw ng mga taga-Caballero. Kasalukuyang isinasagawa ngayong araw, Mayo 13, taong kasalukuyan ang karera ng Kalabaw dito sa Barangay Caballero, Guimba, Nueva Ecija. Kaugnay ito sa pagdiriwang ng kanilang kapistahan tuwing Mayo 15, ngunit ayon kay Barangay Captain Indong Garcia, halos marami ang kasabay na barangay na nagpepesta dito sa bayan ng Guimba kung kaya't napaaga ang petsa ng kanilang kapistahan.
Yan daw ang kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon. Kung saan tatakbo, exhibition, walang kalaban. Ayan, number 13.
Itong karera ng kalabaw na nagaganap ngayong araw ay may 17 na kalabaw ang kalahok mula pa sa iba't ibang bayan dito sa Nueva Ecija.
Ilang beses na ba nananalo si Salbahe? Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban. Oh, ayan, si Salbahe ay mag-exhibition ngayong araw.
Nangunguna na rito ang bayan ng Licab kung saan dumayo talaga ang grupo sa mga ganitong patimpalak.
Wala daw lumaban sa kanya. Ay, ang ganda, ang kulay ah.
Nandito rin ang bayan ng Quezon, Santa Teresita, Santo Domingo at Guimba.
Pinag-match niya na. Yung mga talo.
Hey, mapicture nga natin.
Nasa halagang tumataginting na 20,000 pesos ang mapapanalunan ng magiging
Picturean natin si Salbahe.
Lahat ng mga natalo, magsipagkayak pa ulit kayo.
champion at 15,000 pesos naman sa pangalawa, 10,000 sa pangatlo at tighalagang 8,000 para sa consolation prizes.
Lalaro pa kayo.
Ang karera ng Kalabaw kasamang G ay pinapangunahan ni Ginoong Bobot Milyado, ang chairman ng komite para sa karera na ito. Sa mga oras na ito ay wala pa tayong nakukuhang report kung sino ang nanalo dahil kanina kasamang G, iniwan muna natin saglit dahil nananghalian sila at meron na silang second race, yung mga talo versus talo.
Yan daw ang kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon. Kung saan tatakbo, exhibition, walang kalaban. Ayan, number 13.
So pansamantala, yan muna si AryaLea para sa Balitang Lokal mula dito sa Barangay Caballero, para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo.
Ilang beses na ba nananalo si Salbahe? Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban. Oh, ayan, si Salbahe ay mag-exhibition ngayong araw. Wala daw lumaban sa kanya.
Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea.
Ay, ang ganda ng kulay ah.
Asan yun?
So, ibig sabihin, mamayang hapon, meron pa uling laban.
Pinag-match niya na. Yung mga talo.
Talo
Hey, picture nga natin.
Yes, kasamang G,
versus talo sa kayong yung mga nanalo.
Picturean natin si Salbahe.
Ilan ba yung naglalaban yung tumatakbo? Dalawa lang?
Lahat ng mga natalo, magsipagkayak pa ulit kayo.
17 kasamang G,
No, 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 no. Yung sistema nila.
Lalaro pa kayo.
padala-dalawa, yes, unang dalawa, ganon.
Oo. Unang dalawa, yung nanalo doon, maglalaban-laban ulit sila mamayang hapon.
Yes, mamaya, yes. Pagkatapos ng pananghalian, winner versus winner, yung loser versus loser kanina bago na nanghalian, naglaban na yung mga natalo, tatlo-tatlo na sila.
Mm.
Yan daw ang
So mamaya,
Oo.
kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
ang kasunod na yung championship, yes. At
Kung saan tatakbo,
Anong criteria?
matinik.
exhibition, walang kalaban.
Anong criteria ng kalabaw? Tinitimbang ba nila yan o
Ayan, number 13.
Wala namang kasamang G,
wala naman?
Ilang beses na ba nananalo si Salbahe?
walang criteria, basta ang kalabaw mo kahit maliit, meron nga doon maliit eh, yung number 12, kahit maliit, basta walang sakit, kayang tumakbo, go.
Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban. Oh, ayan, si Salbahe ay mag-i-exhibition ngayong araw.
Ah, ano yung akit parang meron din silang ano, yung nasa likod.
Wala daw lumaban sa kanya. Ay, ang ganda ng kulay ah.
Asan yung pinag-match niya na?
Hindi lang pala yan parang kalabaw lang ano. Meron silang sinasakyan yung tao.
Yung mga tala.
Okay, pa-picture nga natin.
Kariton ba yon?
Yes, meron silang hinete, kumbaga kasamang G, yan yung humahawak ng kuryente dahil
Picturean natin si Salbahe.
Lahat ng mga natalo, magsipagkayak pa ulit kayo.
nakikita natin kanina habang tumatakbo si kalabaw para bumilis ang takbo, kinukuryente.
Lalaro pa kayo.
Ay, kawawa naman. Hindi yung ano, yung parang kareta, ano yon?
Oo. Yung kariton, may kariton sila na official na kariton talaga na sinasakyan ng ano nila, ng hinete.
Ah, so yun ang ginagamit. Kung di dalawa dyan ang ano, dalawa dyan ang, o tatlo.
Yes. Yes,
Yan daw ang
Yun.
dalawa.
kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
Provided ng Barangay Caballero yung dalawang bakal na maliit na kariton.
Kung saan tatakbo, exhibition, walang kalaban.
Mayroon silang pinag-provide, dalawa.
Ayan, number 13.
Pero nakita natin si Salvaje, yung nag-exhibition na kalabaw na mula sa Quezon na napakalaki, may sarili siyang kariton.
Ilang beses na ba nananalo si Salbahe? Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban.
Mm. Ah, bakit naman salbahe
Oo, maganda
Oh, ayan, si Salbahe ay
ang, ah,
manood kasamang G.
mag-i-exhibition ngayong araw.
bakit naman daw salbahe ay pinangalan?
Wala daw lumaban sa kanya.
Eh, hindi ko alam kasamang G, basta sikat na sikat siya
Ay, ang ganda ng kulay ah.
Asan yung pinag-match niya na?
kanina dahil walang lumaban sa kanya. So siya ang tumakbo mag-isa, meron tayong video dyan.
Yung mga tala.
Tumakbo siya mag-isa talaga, kabilis
Okay, picture nga natin.
Ay, wala, wala.
tumakbo ni
Picture natin si
Ah, pwede
Salvaje.
Salbahe.
pala yon. Kung ayaw siyang labanan, tatakbo siyang mag-isa.
Lahat ng mga natalo,
Winner na rin siya, ganon.
Oo, yes.
magsipagkayak pa ulit kayo.
Winner na siya.
Mm.
Mayroon na siyang premyo kasi walang lumaban eh.
Lalaro pa kayo.
Ay, ganon.
Oo, at ang masaya dito kasamang G, kanina ko lang talaga first time natin makapanood ng meron talagang pustahan, bata matanda, pinakamababa po sa tandaan. Na Diyos ko, yung doon sa gilid ng gilid ng irigasyon, kung makikita mo sa video kasamang G, haba ng tao talagang dinayo ng mga apisyonado sa karera ng kalabaw.
Yan daw ang kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
Pinakamababa yung panalo kanina, 5,000.
Kung saan tatakbo, exhibition, walang kalaban.
Saan? Bakit nanalo? Sino ang nanalo sa 5,000?
Ayan, number 13.
Yung mga kalabaw?
Yung isang taga-Triana kasamang G, oo.
Yung mga nagpupusta?
Ilang beses na ba nananalo si Salbahe?
Yes, yung mga nagpupusta dahil may pustahan, bata, matanda, lolo at lola, nagpupustahan sila.
Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban. Oh, ayan, si Salbahe ay mag-i-exhibition ngayong araw.
Oh, ganon.
Mm-mm.
Wala daw lumaban sa kanya.
Mm. Di ba bawal yon?
Ay, ang ganda ng kulay ah.
Asan yung pinag-match niya na?
Ah, hindi ko lang alam kasama, hindi kasi legal naman siguro kasi may
Yung mga tala.
Okay, picture nga natin.
na-interview ko kaninang matanda, sabi ko sa kanya,
Ah, dahil entertainment legal, parang ganon.
Picture natin si Salbahe.
Oo, tatay, magkano na po?
Pustahan, alam mo naman yung pustahan
Ano po?
Lahat ng mga natalo, magsipagkayak pa ulit kayo.
eh, pinagbabawal yan kasama yan sa bawal kasi di ba yung nagkakarakrus, bawal.
Lalaro pa kayo.
O, pustahan yon.
Oo.
Yung nagsusugal na pustahan.
Pero ito kasing, ito, lantaran kasamang G, naka-live tayo, eh, may nagkakagulo na nga kanina dahil yung isang kalabaw, hindi pa nagsignal ng go, hindi pa naibaba yung bandila pagbaba, nauna siyang tumakbo. So,
Oh.
Yan daw ang kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
sumunod sa kanya yung kalaban. So, nagkagulo ngayon yung mga nagpupustahan dahil yung
Kung saan tatakbo, exhibition, walang
Mag-aaway-away eh.
komite, yes, in-announce na panalo na yun dahil yun ang nauna, eh, hindi pa naman time para tumakbo, tumakbo na si Kalabaw.
kalaban. Yan, number 13. Ilang beses na ba nananalo si Salbahe?
Oh, ano nangyari?
Oh.
Wala pa.
Ay, sabi ng komite kanina, wala kami kinalaman sa pustahan nyo.
Pero ngayon, wala siyang kalaban. Ayan, si Salbahe ay mag-exhibition ngayong araw.
Basta ang inalaman namin dyan yung karera ng mga kalabaw.
Tumakbo yung kalabaw.
Kung sino yung nauna, nauna.
Wala daw lumaban sa kanya. Ay, ang ganda ng kulay ah.
Ayos yun ah. <laughs> Oo nga naman eh.
Pinagmatch nyo na.
Ah, meron dyan video, meron tayong video dyan kasama.
Yung mga talo.
Eh, picture nga natin.
Oo, pinanonood na nga namin yung video, yung isang kalabaw na tumakbo.
Picture natin si Salbahe.
Lahat ng mga natalo,
<laughs> Si ano yun,
Oo, saka yung puro
magsipagkayak pa ulit kayo.
yung
bukid.
Lalaro pa kayo.
nag-iisang kalabaw na tumakbo kasamang G, yung si Salbahe mula pa sa Quezon.
Yung si Salbahe. Meron daw pangalan na Duterte. Narinig ko sa video kanina.
Ah, si Duterte kanina nanalo, si Inday Sara kanina natalo.
Eh, Alabang Bongbong. Parang, ha, sino pa?
Wala.
Ano pa pangalan?
Oh, marami ang mga nanalo kanina. Pero dito kasi di natin kinuha dahil nga mamaya pa alas 3 ang continuation.
Yan daw ang kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
Pero kung makikita mo, walang binatbat yung karera ng kalabaw sa Kabaruan.
Kung saan tatakbo, exhibition, walang kalaban.
Dahil yung sa Kabaruan kasi, yung karera doon, mga ano, yung talagang magsasaka lang, di ba?
Yan, number 13. Ilang beses na ba nananalo si Salbahe?
Oy, mas maganda yun.
Karyador.
Wala pa.
<laughs>
Oh, karyador, kasamang G, walang ano
Pero ngayon, wala siyang kalaban.
Karyador yun eh.
doon. Ay, ito,
O, ayan, si Salbahe ay mag-i-exhibition ngayong araw.
Siyempre, huwag mo sasabihin na walang binatbat, ikaw naman.
Wala daw lumaban sa kanya.
hindi nga kasi walang
Magkaiba sila ng ano.
Ay, ang ganda ng kulay ah.
binatbat yung palaro nila dahil hindi sa kalabaw ang
Wala.
Pinagmatch nyo na.
titingnan, walang binatbat yung
Yung mga talo.
Eh, picture nga natin.
quality ng palaro nila dahil yung sa Kabaruan, para lang yun sa, iniisip ko nga kanina, parang ganun
Picture natin si Salbahe.
Lahat ng mga natalo, magsipagkayak pa ulit kayo.
lang ako sa Kabaruan, mga karyador, di ba?
Oh,
Lalaro pa kayo.
Karyador.
kaya nga magkaiba.
Eh, ito pala hindi.
Dito, kompetensya talaga dito ay competition.
Ito pala yung mga, ito pala yung competition na talagang dinadayo sa Bongabong kung saan-saan. At nakita ko kanina yung isang kalabaw kasamang di kung paano siya naging hyper.
Ah.
Pinapainom pala ng isang botelya ng Cobra.
Ay talaga?
Opo, pinapainom ng Cobra. Isang bote
Yan daw ang
Nakitaan mo ng ano?
kanina ang pinainom.
kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
Nasa, sana binidyohan mo, ang cute naman.
Kung saan tatakbo, exhibition, walang kalaban.
<laughs>
Ayan, number 13.
Oo, may mga video tayo dyan mamaya, ipopost natin. Pinapainom pala ng cobra ang kalabaw, kaya
Ilang beses na ba nananalo si Salvaje?
Oo.
nagiging hyper.
Talaga, cobra?
Wala pa.
Bakit hindi na lang gin bulag?
Pero ngayon, wala siyang kalaban. Ayan, si Salvaje ay mag-i-exhibition ngayong araw.
Gulat na ako, yung cobra ininom.
Wala daw lumaban sa kanya.
<laughs>
Ay, ang ganda ng kulay ah.
Ganon?
Asan yung
Saan kinukuryente yung kalabaw? Kawawa naman.
pinagmatch nyo na yung mga talo.
Naawa ako sa kalabaw na
Oo, pero parang ano lang, yung parang slight lang naman na parang
Okay, picture nga natin. Picture natin si Salvaje.
ginugulat.
sinisiliti lang naman para lang talaga tumakbo siya.
Ay, nako ha,
Lahat ng mga natalo, magsipag kayak pa kayo.
Kasi talaga, oo, sa tindi ng init
torture din yun.
Lalaro pa kayo.
kasamang G. Yes.
Torture din yun sa kalabaw ha. Yung kinukuryente.
Oo, kasi sa tindi ng init. Tapos, dumudugo na yung ilong, mayroon na ngang ayaw ng tumakbo, pero alalay na pinapunta o alalay na naglalakad papunta doon sa starting point. Tapos, nung kamukat mo, kamukat-mukat mo ay bigla na lang tumakbo, hindi na napigilan, tumakbo na siya, siya na nauna, oh.
Ah, bakit dumudugo ilong?
Yan daw ang kalabaw na salbahe
Dahil doon sa tali?
Oh, dahil sa
ng bayan ng Quezon.
O sa
tali, kasamang G,
Kung saan
init?
dahil sa sobrang init, opo.
tatakbo, exhibition, walang kalaban.
O sa init. Sanay yun sa tali,
Ayan, number
Init.
talagang may tali ang ilong eh.
13.
Di ba?
Opo, opo, oo.
Ilang beses na ba nananalo si Salvaje?
Oo, sa init yun.
Talagang, oo.
Hanggang anong oras yung pagpapatakbo?
Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban.
Ano kasamang G?
Ayan, si Salvaje ay mag-i-exhibition ngayong
Anong oras hanggang anong oras nagpatakbo?
Hanggang alas 3 yata ito, hanggang alas 3,
araw. Wala daw lumaban sa
Hindi,
hanggang alas 3, hanggang alas 4.
kanya. Ay, ang ganda ng kulay ah.
yung kaninang umaga hanggang tanghali.
Asan
Inabot pa ng alas 12?
pinagmatch nyo na yung mga talo.
Alin po?
Okay, picture nga natin.
Yung pagpapatakbo nila?
Picture natin si Salvaje.
Oo, nagsimula kami ng alas 8 kasamang G. Natapos na nag-race ng alas 12 dahil pananghalian.
Lahat ng mga natalo, magsipagkayak pa ulit kayo. Lalaro pa kayo.
At yung mga kalabaw talagang mainit. Nakita ko itong yung grupo ng mga taga Quezon, may dala-dala silang tent, talagang mayroong mga tuwalya na basa, pinapatong sa kalabaw nila, may mga tubig, pinapaliguan. Dahil kinokondisyon nila yung kalabaw dahil nga naman yung pot money. Baka nga daw madagdagan pa yun dahil 80 mil daw ang ibinagsak ni Kapitan Endong para lang doon.
Yan daw ang kalabaw na salbahe ng bayan ng Quezon.
Ay, bukod pa dun sa 20,000 na per yung champion,
Kung saan tatakbo, exhibition, walang
Hindi,
15.
kalaban.
80 mil ang ibinagsak ni
Ayan, number 13.
Kapitan Endong para sa karera ng kalabaw.
Ilang beses na ba nananalo si Salvaje?
So bahala na si committee. Pero kanina may naririnig tayo na gagawin daw 30 mil.
Wala pa. Pero ngayon, wala siyang kalaban.
Oh, so madadagdagan pa.
Ayan, si Salvaje ay mag-i-exhibition ngayong araw.
Opo, opo, opo.